Sa lahat. Ako nga po pala si Dailine M. Walan at ngayon ay itatalakay ko ang aking napili sa pitong gamit ng wika ayon kay Michael A K Halliday, ang interaksyonal. Ang interaksyonal ay nagpapanatili o nagpapatatag ng relasyon sa kapwa. Ang interaksyonal na gamit ng wika ay bumubuo at nagpapanatili ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa. Mayroong dalawang pangunahing daluyan ng interaksyonal na gamit ng wika. Mayroon ding mga kasanayang kailangan upang mapanatili ang ugnayan nito. Halimbawa nito ay sa silid-aralan. Ang guro at estudyante ay nagkaroon ng interaksyon ng wika na kung saan ay nagpapalitan ng salita. Halimbawa nito ay ang pagbati ng magandang umaga sa lahat o pagtatanong, kamusta ang araw ninyo ngayon? O di kaya'y may natutunan ba kayo sa leksyon natin ngayon? Isa na rin dito ng mga halimbawa ay ang pagsabi ng mahal kita. Kamusta? Nanay at mabuhay. Yan lang po at maraming salamat.